Itong gamitin natin mga idol. Mangyan lure. Puro bitaw. Puro bitaw ang padawin natin. Sa mangyan tayo ngayon. Yan. Yan naman nakagatin mo. Yun. Oh, mga idol. Dali yan. Sa inyo, mangyan lure lang sa kalam eh. Ang dami nating strike eh. Puro bitaw. Ito. Mangyan lure. Kakasalang lang. Oh, mga idol. <laughs> Kakasalang lang. Oh. Ano? <laughs> Sige, laro-laro ka muna. <laughs> Ang dami nating pa-strike mga idol doon sa bagong lure. Kaya lang, hindi siya makatama. Kailangan ko nitong ano, mangyan lure. Hmm. Andyan pala ang isda kuya sa tapat na yan. Hagis ka dyan kuya. Ang dami nakakagat dyan. Okay. Mga idol, nakaisa na tayo ng tinuhog. Batuloy tayo. Yun. Ison. Paspasan natin. Balo na naman yan mga idol. Ay naku! <laughs> Napahiyaw ako dun mga idol. Pasensya na kayo ha. Magkakapatid. Uh, dali, dali. Dali mga idol. Mahaba na naman. <laughs> Landed mga idol. Mangyan lure. <laughs> Mangyan lang ang sakalam. Hmm, patatlo sana natin to. Nalagot lang isa. Ah, nakabitaw. Sayang yung isa, ano kuya? Ganto rin yun, yung isa. Mangyan pala ang paborito. Ano kuya? <laughs> Mangyan lure pala ang paborito. Sunod-sunod yung strike eh. Yun. Son.
Fish on mga idol. Sana baluli. Para iisa ang itsura. Talakitok? Oh, <laughs> may talakitok. <laughs> Kuya, oh. Itong patatlo namin mga idol, tutuhugin. Tuhog ka ngayon. Mangyan lure lang pala sa kalam. Ano kuya? Okay, third catch. Ba, paapat na pala to, di ba? May pinakawalan tayo eh. Okay. Mangyan lure lang ang sakalam mga idol. So ito yung ginamit natin ngayong araw.